May I call on uh, Mela Lesmoras from P T V four.
Hi, good morning po mga Kong. Uh, anyone can answer po. May I ask your thoughts about uh, former P D E A agent Jonathan Morales na nag-appear recently nga sa Sen- this week sa Senate, allegedly linking celebrities and top government officials to illegal drugs, um, including uh, President uh, Ferdinand R. Marcos Junior Do you think uh, part po ito ng uh, destabilis- destabilization against the government given na even uh, P D E A Director General Vir- Virgilio Lazo, dinideny na rin naman yung uh, existence ng Marcos Report, saying na he cannot be trusted din dahil nga sa kanyang questionable past. Even si ang ating si Congressman uh, Robert Ace Barbers, kinu-question na rin yung character nito nga si Morales and even his appearance sa Senate. Any thoughts po?
Katulad niyan na medyo naguguluhan din ako. Actually, pinanood ko po yung hearing kahapon, you know, anong isang araw. At katulad po ninyo, eh, naguguluhan din ako bakit biglang naipasok si Morales doon sa usapin na alam naman natin na ang pinaka layunin ng hearing sana yon ay mabigyan linaw ukol doon sa mga nakuha nilang ah, illegal drugs sa Batangas. Um, pinapakita siguro based on the testimony na talagang mas na-prove pa natin na itong si Morales eh, eh nagsisinungaling. Ah, mas nakita natin na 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 i-prove po ng P D E A, lalo-lalo na nang ine-explain po nila na ang lahat po ng operational reports ay computerized at serialized. Yung parteng yun ay medyo mas nabigyan linaw. At hindi ho, at nakita natin na mahihirapan pong i-refute yung ng testimony ng someone who has, well, as as presented during the hearing, no, somebody was a shady past. And I think it becomes even more clear, even clearer now na itong mga pangyayaring ito ay, ang mga pangyayari ito ay kaparte na isang mas malaki pang effort.
Dapat patulan yung sinasabi ng butihing congressman at kung meron man silang gustong matiyak patungkol doon sa mga sinasabi ko, eh bakit hindi sila mag, ah, gumawa ng formal na imbitasyon para sa akin at doon nila ako gisa-gisahin, ano, para matest nila kung ano itong mga sinasabi ko.
Humarap. Yes. Ayun!
Ngayon, kung hindi sila satisfied sa mga sinasabi ko, pwede naman nila akong pakulong doon sa kanilang ano. <laughs>